Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa?
Attorney, you will be removed from here.
Yeah, that's precisely the point that I'm saying.
Pang ano lang, ano lang naman
That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayo, please lang, bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag tumayo ka na lang.
Sir,
Bawal hawakan.
the right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong humawak.
Please, huwag na tayong.
Huwag kayong, baka mo anuhin yung lawyer.
Kasi nga, nag-uusap pa kami.
Huwag mo anuhin yung lawyer.
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
Huwag na tayong magganyan, attorney.
Nag-uusap pa kami.
Kanina pa eh.
Huwag mo hawakan yung lawyer. Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung TV.
Hawakan. Huwag mo ako hawakan. Huwag mo ako hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
Puta,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Sir, nag-uusap pa kami.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
kayo
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi,
Tang ina mo!
hindi, sandali lang, sandali lang.
mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
Alam niyo ba?
Alisin niyo.
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Ano kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Hindi, hindi, hindi!
No, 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 no.
Hindi! Akin na anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Akin na. Halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't do it personal.
Don't touch me. Akin na na. Akin na na. Na, halika na.
Don't do it personal.
Halika na, halika na.
Kaya, puro kayo sa gobyerno.
Hindi, sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, may gusto sabihin. May gusto sabihin.
Nak, halika na.
Hindi, sandali lang, sandali lang. Hindi, sandali lang. Ay,
Ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niyo, anak ko. Balik na anak ko.
Sandali lang, sandali lang.
Balik mo ang anak ko.
We're trying to be fair.
Hindi naman kasama yun eh.
May sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa hindi makayanan. Ito yung gawin niyo sa presidente niyo.
Hindi, patahimikan mo na.
Personal yan eh.
Akal ng tatay niyo. Tatay ng tatay
Halika na si Presidente, nakulong na.
Mama, kalma na.
Sumutolerance na kayo, ha? Huwag mo na niya, ha? Ma'am, ma'am, kalma na, ma'am.
Kasama nga ako.
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Ma'am, kalma na, ma'am, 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 ma'am. Kalma, wala ka nang magagawa. Ito na lang tayo.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Isolated na. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am, ma'am, ma'am,
Mama, kalma ka na. Dito.